Yo, what up? Kumusta kayo? Magandang araw sa ating lahat. Yung araw na to ay magluluto tayo ng dermon. Kung tiga Pangasinan ka, eh sigurado kung alam na alam mo to. Tara, simulan na natin to. Let's go! Maglalagay lang po ako ng dalawang pigang gata. Inuna ko nang nilagay yung unang piga. Optional lang din po ito. Pwede rin po kayong gumamit dito ng Coco Mama na gata. Pamilyar po ba kayo sa Dermon na pangalan? Mga hindi po nakakaalam na katulad kong hindi tiga Pangasinan, ang Dermon po ay isang uri na sikat na kakanin sa Pangasinan. Madalas po siyang niluluto kapag piyesta ng patay or undas. Bali, kumulo na po siya at maglalagay naman po ako dito na asukal na puti. Paglalagay naman po ng asukal, eh tansyahan na lang po kung gaano kadami yung lulutuin nyo. Halu-haluin ko lang po ito nang sa ganun ay mabilis matunaw yung nilagay nating asukal. Tapos maglalagay na po ako ng niyog na kinayod. At halu-haluin ko lang din po ulit to. Shoutout sa aking biyanan na si Mama dahil siya yung nagturo sa akin magluto nito. At ayon nga sa biyanan ko na tiga Pangasinan, nakaugalian nila kapag piyesta ng patay, eh nagluluto sila ng mga kakanin. Daw yung mga matatanda doon, nakaugalian at paniniwala daw para daw magdikit-dikit yung pagmamahalan ng bawat membro ng pamilya. Sunod ko naman na ilalagay etong dermon. Bale, etong dermon guys, eto yung malagkit na sinunog. Yan, nailagay ko na nga siya at halu-haluin natin siya. Medyo matagal nga lang po siyang haluin, nakakangalay, pero all goods lang. Sa inyo po, ano po ang niluluto nyo kapag undas o piyesta ng patay? Sa amin po kasi sa San Miguel, Bulacan, halos parehas lang po, mga kakanin, malagkit. Tulad po ng palitaw, bilo-bilo, at biko. At yun po ang nakakamiss sa probinsya. Siyempre, yung lalong namimiss ko, yung magkakasama kayo ng buong pamilya na kumakain kayo na sama-sama na masaya. Dahil medyo tumitigas na nga siya, eh maglalagay naman ako dito ng cheese. Halu-haluin lang po ulit natin siya nang hahaluin. Kapag ganito na po yung texture niya at mahirap na siyang haluin, bumibigat na po, eh konting-konti na lang po, eh pwede na siyang hanguin. Yon, luto na ang ating dermon. Grabe, no? Kakaiba siya, no? Kulay itim siya. <laughs> Kumuha lang ako ng malinis na lalagyan at isasalin ko na siya. Grabe guys, first time ko lang makakatikim nito sa buong buhay ko kaya excited na ako. Sabi ng asawa ko at biyanan ko, eh masarap daw talaga to. Kaya naintriga ako. Kaya nagluto ako. <laughs> Yan, naisalin ko na nga siya at naglalagay lang ako dyan ng toppings na cheese. Optional lang din po yung nilagay natin na toppings na cheese. Pwede rin po kayo maglagay ng latik na toppings dyan. Yan, dadamihan natin yung cheese para overload sa sarap. Siyempre, alam naman natin pag maraming cheese, mas masarap, di ba? You know, panalo, itsura pa lang oh. Yan, try nyo na rin po itong gawin para maiba naman po yung ating merienda. Mura lang naman po yung mga ingredients na magagamit nyo. O ayun, finally, ito na yung finished product na niluto natin na dermon. Yan, para po sa inyo ang una kong subo, mainit-init pa.
Kain na ako ng kanin.
Wow, promise, masarap siya. Para siyang kalasa ng biko, kung di ako nagkakamali. Ang pinagkaiba lang niya guys, meron siyang kasamang buko. And guys, napatunayan ko nga na masarap talaga to. Ano naman pala, naging paborito to ng mga taga Pangasinan kapag undas eh nagluluto ng ganito. Sobrang goods, quality. So ayun, hanggang sa muli, salamat po sa panonood. Aky Cabuhat, peace out, all good.